Ang kalihim po ng Department of Public Works and Highways nakatakdang bumisita ngayong araw sa bumagsak po na Piggatan Bridge dyan sa Cagayan. Kaugnayan kuha tayo ng detalye sa pag-ulat ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Nakatakdang bumisita ngayong araw si Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon sa lalawigan ng Cagayan upang personal na tingnan at imbestigahan ang bumagsak na Piggatan Bridge sa bayan ng Alcala. Kasabay ng kanyang pagbisita, makikipagpulong ang kalihim kina Cagayan Governor Edgar Aglipay at Alcala Mayor Cristina Antonio kaugnay ng isasagawang mga hakbang matapos bumigay ang tulay. Dagdag pa ni Dizon, magiging basehan ng kanilang aksyon ang resulta ng isinagawang assessment ng mga engineers mula sa Bureau of Design ng D P W H Central Office kung ito ba ay kakailanganing ayusin o tuluyang palitan ng bagong tulay. Dagdag pa niya, makikipagtulungan sila sa pamahalaang panlalawigan at lokal upang mapagaan ang daloy ng trapiko, lalo't ang mga alternatibong ruta ay masyadong malayo at mahirap para sa malalaking sasakyan. Matatandaan na bumagsak ang apatnapu't limang taong tulay nang sabay-sabay na dumaan ang apat na sasakyan kung saan dalawa dito ay trailer truck na kargado ng mabibigat na agri-products at construction materials na sobrang lagpas sa load limits ng tulay na eighteen tons lamang.
Hindi, pupunta ako sa Cagayan dahil dun sa, alam mo naman, hindi, hindi lang naman ang trabaho natin magpa-imbestiga at saka magpakulong. Eh. <laughs> Trabaho din natin mag-ayos ng mga nasisirang mga tulay. So, yung nasirang tulay sa Alcala, eh, kailangan natin puntahan kasi uh, kawawa yung mga kababayan natin sa Cagayan dahil sa nasirang tulay na yun. Uh, hindi, hindi enough sa akin yung feedback ng district engineer. Kaya nagpadala ako ng mga engineers from the central office para i-assess talaga ano nangyari. Parang uh, hindi pa nila mahanap kung kailan last retrofit. So, yun, isang problema yun. No? So, kailangan imbestigahan ko din yun.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Junior And this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.